Tayong tips na pwede nyo pong gawin kung kayo po ay mahilig tumaya ng loto. So, kung meron po kayong mga pangalagaang mga numero or inyong mga lucky number, pwede nyo pong subukan itong ating orasyon at ang ating pampaswerteng ritual. Malay nyo po ay kayo po ay kapitan ng swerte. Mga Kajansky, isulat nyo lamang po dito yung ating 6-digit lucky number, okay, na inyo pong pinapangalagaan. And then pagkatapos, sa likuran nito, ay isulat nyo lamang po itong ating orasyon na ito, okay? Ang ibig po sabihin nito ay sa anumang uri ng sugal natin po sasalihan, tayo po ay siswertehin. Bilang mga Kajansky, sindihan nyo lamang po ito. So dapat maghanap po tayo ng pwesto sa ating pamamahay na kung saan na tayo po ay komportable, wala pong mga distraction na tayo po ay makapag-focus. Hindi po ito dapat na tayo po ay huminto-hinto, tayo po ay lumingon-lingon. So bulungan nyo lamang po itong ating dahon ng laurel ng inyong mga kahilingan, mga Kajansky, at kinakailangan dapat ito po ay taos puso. At pagkatapos, sambitin nyo po itong ating orasyon na isinulat nyo po dito sa ating dahon ng laurel sa likuran po, okay? Ayim, ayim, ayim. Sambitin nyo lamang po yan, mga Kajansky, and then pagkatapos sunugin nyo po ang ating dahon ng laurel. Susunugin nyo lang po itong ating dahon ng laurel, mga Kajansky, at ang abo nito ay isaboy nyo po sa harapan ng inyong mga front door ng inyong mga main door, okay? Para kayo po ay sundan ng swerte. So ito po ay gawin nyo lang pag kayo po ay aalis na. And then kapag kayo naman po ay tataya, mga Kajansky, mas mainam kung meron po kayong mga money oil. Alam niyo ba ang money oil ay malakas po itong mag-attract ng swerte sa sugal. So ito po yung sikreto ng ilan na kapag sila po ay maglalaro ay nilalagay lamang po nila, nagpapahid sila sa kanilang mga kamay or pwede po sa likuran ng inyong mga tenga or sa kanilang batok, mga Kajansky. So gawin niyo po ito kapag kayo po ay maglalaro or tataya. So kinakailangan ang inyo pong money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay masalong bibisa. Okay? So kung wala pa po kayo nito, kung gusto niyo pong umorder, pwede po kayong mag-PM sa akin, mga Kajansky, sa aking Facebook page sa Janice Kristine Vlogs. And then pagkatapos naman kayo po ay nagpahid na, so kapag kayo po ay nandun na, kapag tataya ay sambitin niyo po muli sa pamamagitan po ng inyong mga isipan itong ating binanggit na orasyon kanina, okay? Ayim, ayim, ayim. Ng 3 beses po. So maging positibo po tayo lagi, mga Kajansky. Why not? Baka niya ma-hits niyo po ang jackpot one day. So kinakailangan din na meron lang po tayong paalala sa inyo na syempre itong ating ito po isang sugal din. So kinakailangan na gawin po natin ito na in moderation. So kinakailangan na meron pa rin po tayong mga ekstrang pinagkakaabalahan, na meron po tayong mga trabaho, at ito po ating Pinapantaya ay meron po tayong ekstrang pera. At ito po ay ating libangan lamang. So kinakailangan na hindi po ito yung tipong ito na lang po yung ating perang natitira na instead na ipambili po natin ng mga pagkain, ng pangangailangan, okay? So pinantaya nyo pa dahil kayo po ay nagbabaka sakali, ma times 2, ma times 3, or ma-jackpot, ma-hits nyo ang jackpot. So hindi po dapat ganun dahil hindi po ito mag-work. So kinakailangan na dapat meron pa rin po tayong mga trabaho, ito po ay libangan, meron po tayong ekstrang pera. So hindi po ito pwede nga tayo po ay malulong sa ganitong sugal. So pwede niyo po itong gawin mga kasyansi kahit araw-arawin niyo po ito gawin sa dahon ng laurel. Dahil ito pong ating dahon ng laurel ay subok na po ng iilan na ginagamit po talagang bilang pang-attract ng swerte. Dahil ito pong dahon ng laurel, sa Latin po ito pong laurel na laura, ibig sabihin po nito ay success, okay? Na tayo po ay maging matagumpay sa mga gusto nating mangyari. So why not, 'di ba? Kung alam niyo pong deserve niyo po ang bagay na yan na inyo pong hinihiling kay universe, why not, 'di ba? Na para kung kayo po ay bigyan or kayo po ay magantimpalaan, ay kayo po ay syempre para kayo po ay makatulong sa inyong mga mahal sa buhay o sa mga taong nangangailangan. So wala pong imposible mga kasyansky, basta tayo po ay maging positibo, magtiwala lamang na tayo po ay deserve, okay? Na itong ating ginagawang ritual ay sa isang araw tayo po ay magkakaroon ng magandang balita, okay? So why not mga kasyansky, okay? Practice natin yung law of attraction na kung saan puro positibo lamang po ang ating iniisip, magandang bagay yung ating hinahangad ng mangyayari or itong ating inaasam. So kung hindi naman po kayo tataya, kayo naman po ay maglalaro ng sugal, okay? So pwede nyo po instead yung 6-digit number ang inyong isulat, pwede po isulat nyo po na mananalo ako sa sugal, okay? Or kahit ano pong gusto nyong isulat dyan, okay? Pwede nyo pong isulat sa dahon ng laurel. Basta sa likuran nito ay isulat nyo lang po yung orasyon na I am, I am, I am, okay? Ng 3 times. Pwede po I am 3 times, okay? And then pagkatapos, sambitin nyo lang po ng 3 beses, okay? Kapag kayo po ay maglalaro. So subukan nyo po yan mga kachansky kung kayo po ay laging talo, kayo po ay laging minamalas. So yan lamang po at maraming maraming salamat. Kung meron po kayong mga katanungan o hindi man masyadong naintindihan sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. And pwede nyo po i-check yung ating iba pang mga video, mga kasyansky. Marami po tayong mga pampaswerte sa sugal or kung meron po tayong gustong i-manifest sa pera, okay? Kung ito man pong ritual na ito ay sa tingin nyo ay hindi man po nag-work sa inyo, pwede nyo pong subukan yung iba pa po nating mga pampaswerteng ritual. Malay po ito po ay mag-work sa inyo. So good luck po sa inyo mga kasyansky.